Okay, balik po tayo dito sa X4 natin. Yung rear sprocket niya, napalitan na natin ng 34. Hindi na natin na video kasi pinakabit ko na lang dun sa kasamahan natin. Ayan, so goods na yan. 1534 na siya ulit. Isunod naman natin na ibalik yung gamit natin dati na ignition coil saka CDI na separate. Yung ignition coil natin, gumamit tayo ng 7400 na Faito. Tapos yung CDI natin ay Apido na pang HD3. Saka yung Neomax, DSK Neomax na pang Suzuki Crystal 110 or RC110 yata yon. Ayan. Ito po kasi ibabalik lang natin siya sa dati niyang set nung ginagamit ko pa siya na single. Kasi matagal po itong hindi nagamit at bago po yon. Dati kasi nakasalpak siya na, ay naka single lang siya. Then sinalpak po siya sa sidecar. Tapos yung setup ko nung nakasingle pa siya ay pinagtatanggal ko. Pagkatapos nun, binaklas siya sa sidecar. Tapos hindi na siya nagamit. Kaya ngayon, ibalik po natin siya ulit sa pagkakaset natin nung naka-single pa siya. Tapos gamitin natin, mag long ride tayo, ayan. I-test natin, i-content natin sa ating uumpisan na vlog. <laughs> Kaya ayun po, check natin yung pyesa dito, yung ikakabit natin na ignition coil sa CDI. <clears throat> Ano tayo mga pyesa-pyesa dito eh. And meron pa tayong reserba na connecting rod, long, pang X4. Ayan, oh. Suzuki TRZ naman palang nakalagay dito, GR125. Hindi ko pa na-check mabuti kung parehas. Pero ang nung binili ko to, sabi naman pang Suzuki X4. Eh, hindi ko pa nasukat actually. Pero <clears throat> kasi wala naka-indicate na GP125 dito eh. TRZ saka GR125. So ewan ko, baka parehas lang. Kaya ito rin ang binigay sa atin. Meron, ito yung mga CDI. Kasi ito, meron din tayo ditong piston art. Reserva rin. Baka ikabit ko rin itong mga to. Kasi medyo feeling ko palitin na rin siya kasi mula nun, yun pa rin yung stock niya na connecting rod eh. Pero yung piston nun, nagpalit na ako. Naka bore 50 na siya. Tapos eto naman, bore 75 bata to.
Ito yung, tapos ito piston ring na laser. So mga Japan po yung mga yan. Magandang sa two-stroke kasi kailangan medyo maganda yung quality ng mga gamit mo na pyesa kasi medyo alam nyo naman po ang X4 high RPM, kaya dapat matitibay na mga pyesa ang gagamitin. Tapos ito po yung ating Faito 7400 na ignition coil. Tapos ito yung mga CDI. Ano mga chong? Ha? Mga kasama po natin, oh, busy-busy ulit sa pagpapackaging. <laughs> Mga pyesa rin po ang benta namin dito. Karamihan mga genuine ng Honda. Lalo na yung TMX 155. Okay, so ito po yung mga ikakabit natin ulit. Faito 7400 Racing Ignition Coil. Tapos ito, pwede itong dalawa na ito. DSK Neo Max na pang RC100 or siya rin to, yung pang Crystal 110 or RC110. Alam ko parehas lang sila. At itong Apido na HD3 CDI. So ito pong gagamitin natin kung gusto natin i-separate yung ignition coil at CDI ng ating Suzuki X4. Kasi nga po yung CDI at ignition coil nito ay magkasama. 2-in-1 kung tawagin. Ay dala, buta mo nga ako ng 2-in-1 na CDI. Meron dyan extra. Dyan sa may drawer. Etong stock CDI po kasi ng X4 natin, ganito siya. 2-in-1 kung tawagin, magkasama na yung CDI niya saka yung coil. Okay lang din naman po ito. Actually maganda nga rin po ito eh, kung tutusin. Lalo na yung stock na original, yung Denso ang tatak. Okay po yan, maganda rin siya kung tutusin, no? Wala namang problema kung kahit yun lang po ang gamitin. Ang advantage lang po kasi nito, mas maganda po ito yung stability nung spark sa high RPM. Kasi itong 7400 Racing Ignition Coil, nakadesign po ito for high RPM. Actually, mas nakadesign po ito sa mga two-stroke, yung mga tipong umaabot ng 15,000 RPM na makina. Kasi yung mga ordinary po kasing mga ignition coil, hindi sila nakadesign sa ganung katataas na RPM. Etong Faito ignition coil po na 7400, nakadesign po siya dun sa mga ganung high RPM. Specifically designed for high RPM. So mas pabor nga po itong gamitin sa mga two-stroke para stable po yung kuryente niya kahit high RPM na.
Kaya eto, kung isi-set natin to, lalo kapag pinorting natin siya, at ang mga two-stroke talaga po, natural na high RPM sila. Lalo na kapag ka talagang nakaset, nakaporting, nakahinga talaga, nagkaroon talaga ng magandang air fuel flow sa makina, tataas po talaga ang RPM niyan. So mas maganda pong gumamit nitong Racing Ignition Coil para mas kampante tayo na stable yung, mas kampante tayo na stable yung kuryente na ng ating spark plug sa high RPM. Okay, ayan po. Ikabit na lang po natin yan, itong mga pyesa na ito dyan. Gawa na lang natin ng ibang content kasi kailangan ko nang <laughs> bumalik sa trabaho kasi meron pa po tayong trabaho. Kaya gawa na lang po natin ng ibang content yan. So ayun lang po sa ngayon. Salamat! <clears throat>